Sitaw update tayo mga farmers. Ito ay nasa 11 days na mula nung itinanim. Variety natin, Verdana. Second pakain natin dito sa ating mga sitaw na naka-intercrop dito sa talong. Paano mag-abono gamit ang urea? Last pakain natin, yung unang pakain natin dito ay urea din, ano? Ngayon urea uli. Isang lata ng sardinas na nitrogen urea. Ito ay gawa ng Yara. Sa isang balde ng tubig, ano? Isang lata lang muna. Kasi maliliit pa naman, ayan, oh. Magdadalawa pa lang yung dahon niya. Pero baka next pakain natin, malalaki na yan. <laughs> Dahil pangalawang beses na to. Ayan. Verdana yung nabili natin, ano? Kasi nga hindi tayo nakabili ng Star Premium, out of stock. Hindi rin tayo nakabili ng Bongga. Yung variety ng Bongga ng East West, hindi rin, out of stock din. Kaya no choice kundi yung Verdana. Pangalawang pakain na natin to. Dalas yung 7 days pa lang mula nung itinanim. Ito ay direct seeding. Isinama na natin yung days nung kailang pagtanim ng buto. <laughs> Ay, no. Tapos yung pakain natin nung una ay isang lata ng sardinas, dalawa yung puno ang madidiligan nito. Ngayon ay isang puno, isang lata na. Medyo malaki naman na siya, no? Ayan. Paano ang mag-abono ng sitaw gamit ang urea? Ayan. Marami kasi nagtatanong kung hindi raw ba namamatay yung sitaw sa urea. Ayan, isang lata na kada puno yung ipapakain natin. Yung first application natin, kalahati lang. Dali-dalawa yung nadiligan nito ng first pakain natin. Ngayon, isang ganto na kada puno, ano? Yung pakain natin dito sa ating sitaw na Verdana. May leaf miner na rin. <laughs> Ay nako, ayan yung talong natin. Ito yung pinalit natin doon sa pipino, ano? Bawat row may nakasingit na sitaw. Yan ang itsura niya, oh. Magdadalawa na yung dahon niyang lumabas. Na, urea lang pinapakain natin ngayon, bata-bata pa. Pwede naman yung iba-ibang abono kung ano yung available dyan sa inyo.
Calcium nitrate, 1620, triple 14. Yan yung ating sitaw ngayon. Pangalawang abono natin, 4 days na kasi nakalipas. Pang-apat na araw na ngayon mula nung nag first application tayo dito sa ating mga batang sitaw. Ito, Verdana. Kasi wala tayong nabiling Star Premium. Laging patok yung Star Premium ngayon. Pumatok din yung bongga. Out of stock dito sa area namin. Bataan. Tinanggal lang natin yung dinemolish natin yung balag saka yung katawan ng pipino, tapos nagtanim na tayo. No, sayang yung panahon. Tapos yung mga hindi tumubo, hindi na natin pinalitan. Pwede na yan. <laughs> Kakapal na yan, ano? Yan, yung itsura ni Verdana. Tapos talong natin, yan, dumadami na yung bunga ni talong. Ayaw magtuloy yung bunga ngayon, nagtuloy na, yun, oh. Halos lahat na ng bulaklak ay nagtutuloy na. Dalas, naglalaglagan yan. Ginamit lang natin dito, nakadalawang spray lang tayo ng 3D foliar. Yan kinalabasan ni talong. No? Pero update tayo dito sa ating sitaw. 11 days. 7 days nung nagpakain tayo ng una. After 4 days, pakain ulit tayo. Yan, medyo maganda naman na yung itsura niya. Variety Verdana, gawa ng Condor. No, dito lang yung tinamnan natin sa may talong. Pinalit natin doon sa sitaw na, ay sitaw, sa ating pipinong namatay na. Ngayon yung itsura ng Verdana, ang kintab yung madahon, ano? No, baka hanggang doon lang yung update natin dito, paano mag-abono ng sitaw gamit ang urea. Kasi nag-aalangan yung iba kung hindi ba daw man namamatay yung sitaw pagka urea ang ginamit. Tamang dosage lang. Isang lata lang, dalawang lata pag malalaki na, pwede naman. Tapos mix natin mga susunod na pag medyo umakyat na siya, pwede na tayo mag-mix ng triple 14 kung pagka malapit na tayo magpabunga. Na? Thank you.